Okay, welcome to my vlog number two. Paano nga ba nakakaapekto ang emosyon sa negosyo o sa trabaho? Nakapag-decide ka na ba ng galit ka? Ano ba yung naging epekto sa'yo? Alam nyo, simula nung nag-start kami mag-business, doon ko na-realize na napakahalaga pala ng ating emosyon sa negosyo at sa trabaho. Alam mo, especially yung moment na napagalitan ka, discourage ka, o kaya nagkamali ka. Napakahalaga na na-handle natin yung emosyon. Kasi minsan yun yung mga nagwo-walk out o kaya may nagre-resign. Diba? Nangyayari yan. Napaka-common yan. Tapos sa isang kumpanya o sa isang negosyo, nagkakaroon at nagkakaroon naman talaga ng disagreements o kaya discussions para sa process improvements ninyo. So, kailangan na-handle mo yung emotions mo para makapag-decide kayo ng mabuti. Alam mo yun, bilang negosyante, kailangan matatag yung puso mo sa pag-decide. Kasi ang ating emosyon, up and down yan. Minsan masaya ka, minsan malungkot ka. Pero alam mo yun, ganun talaga. So, ang emosyon, emosyon lang yun. Yung business, tuloy mo lang. Kaya mo yun. Business, business. Thank you. Bye-bye.